Today's video nga pala guys ay kami ay uh, galing sa palengke dahil kami namili ng mga lulutuin namin dahil nga birthday nga ng aking pamangkin na si Kikay. So binabaybay namin ang daan patungo sa aming uh, barangay at ito nga pa ay talaga napakatarik at uh, nakakatakot daanan. Ito nga pala ang palengke ng Calauag, Quezon na kung saan ay kami namimili ng aming mga sangkap sa aming lulutuin. Kasama ko nga pala itong ate ko at saka ang kanyang asawa at ang kanyang anak. So medyo nakakatuwa dito kasi nga uh, bihirang-bihira ako ito makarating at makapasyal. At namili pa kami ng mga sangkap. So hindi pa dito maulan guys, pero syempre ganoon pa man, mainit rin ang panahon dito. So ito nga pala ang ate ko, siya ang uh, punong abala. At syempre galing ka sa ibang lugar, kararating mo lang, ang tingin sa'yo ay mapera. So syempre nag-share naman ako sa ate ko ng pambili ng mga pangsahog sa mga lulutuin namin mamaya. Medyo tinanghali na nga pala kami guys na mamili dito kasi nga uh, medyo tinamad ako. No? Kaya nang bumaba kasi ang layo-layo naman ng palengke dito, baka baka parang kabundukan para makapamili ka. So ganoon pa man, syempre ganoon talaga pag kailangan bumaba, sama-sama. At syempre hindi naman ako papahuli na hindi ko mapuntahan itong uh, pinaka-landmark o uh, pinagmamalaki ng Calauag, Quezon. Ito yung pinakamalaking letra na letter Z. At ito nga pala guys ay mayroong history kung bakit nga ba ito ay letter C. Ibig sabihin ng letter C ay Calauag. Kalawag. Ayan, makita niyo yung malaking pawikan. Bago nga pala kami guys umahon sa aming ka kabundukan, ang kabundukan talaga no. Ang bahay namin kasi nasa bundok. So ito yung mga kapatid ko, kuya ko, ate ko, yung pamangkin ko, bayaw ko. Ayan. Ang kinakarga nila dito ay isang sakong tuyo at isang kartong tuyo na galing sa Divisoria. Ang laman naman yan guys ay dilis. O, di ba naman, napakabigat. Dadalhin namin yan sa ano, sa amin sa bundok sa Barangay Anahawan kung saan ay yan naman ay bibenta ng aking pinsan para maging uh, pera naman doon at yan naman ay pangmasa naman talaga. Ito nga pala guys yung isa sa pangunahing sasakyan ngayon dito sa aming lugar kung saan eh maraming sinasakay kasi nga uh, syempre marami ng mga namimili sa pa, sa bayan para dalhin sa kanila ng mga tahanan. Kung napapansin nyo guys na napakaganda ng daan dito sa amin papunta sa aming lugar. Uh, ito guys ay uh, talaga namang napakatagal bago ito naging semento. At ito nga guys, nung bago nga pala ito, bagong gawa ay ang tanging nakakadaan lang dito ay jeep o kaya naman ay ibang sasakyan. Dahil nga uh, sa hirap ng buhay nung una ay talagang hindi pa nakakabili ng mga motor. Pero ngayon marami na nakamotor dito at nag-provide na sila ng kanilang mga sasakyan para hindi sila mahirapan patungo sa kanilang mga pupuntahan.
Ah, dito sa loob yung iba.
Init. Anong laman ito?
Tuman yan.
Labog na to ay oh. Ay, hindi pa yun.
Ewan ko, wala na, hindi ko alam yun.
Parang wala na siyang ano. Ha? Dito na sa loob.
Nine hours na yun mahigit.
Lula. Pang ano yan, Lula?
Mm.
Pang Shanghai.
Nakikita na. Mm.
Lumpiang Shanghai. Oh, yun sa ano, sa pang Marites. Ah, pang Marites, pang Sharon na.
Yun mo yan, eh. Yung ano mo, paglalagyan.
Mm, mapanis yan.
Yan.
Yun o, yun o. Yun o, yung lalagyan mo, puro tubig. Oh. Huwag mo sasamahan tubig yan, ha.
Kuha akong ano, ano, kuha ako ng pangatuyo. Ayan, may carrots bagay yan. Ba't hindi nilalagay ng carrots yan? Ha?
Ano ba luto yan?
Ano?
Minudo nga.
Ito may car...
Papatatas.
Hindi na, yun patatas na ano. Konti lang, papatuyo lang.
Ito pala guys, minudo.
Sorry, Teo. Ay, mag ano oras ba magkakatubig? At maligo sa bukal, ano? Dala tapos na ng container, ano?
Mm-mm.
Tatlong ano ito.
Ay, okay, mantika to. Pasipa ha. Init yan.
Yun.
Hmm.
Ano yan? Pang professional yan. Sige, taktak mo. Dive ka dyan. Ah, akala mo, totoong magluluto ah. <laughs> Yung isa naman.
Ano, tanggal mo naman yung ano, matutulog.
Eh, nasaan ang sabaw? Taklob na.
Sunog, oh, sayang.
Lagyan mo na lang eh, sa iyo may karne din.
Sasa, ano niya.
Eh, taktak eh. Eh.
Pasya niyan, pasya mo.
Ano luto yan?
Oh, yan.
Yung ano, yung laman.
Yan yun, may atay.
Para maputi ang
Laglag ko isa, ayaw.
Dito. Sabay ganun eh. Huwag mo ko sali, si Tia na lang.
No? <laughs>
Kaya.
Eh, malas ka dyan.
Yun, yun, ayun, ayun, yun.
Iba yun. May malalaki ang kita ko na may, may taba, may ano, kasamang taba.
Isang ano lang ito ay oh. Dalawang kagat.
Diyan ka na kay Kai.
Ang ito may umabot yan.
Mga ilang piraso kaya yan?
Ewan ko kay nanay mo.
Habang nagagayat yan, tapos nagyayabos.
Hmm. Oo. Lasing na naman ang
Lalasing ka na naman.
Tabi, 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 tabi.
person.
Dami ko pang gagayatin eh. Yayabusan pa. So, mayroon pa nito, yung product mo dito. Uy, lilinisin pa yan.
Mamaya yan.
Ito, mantika ito, pare.
Oo.
Ito parang patis.
Mantika yan.
Ali, mantika yan.
Ito, ay patis.
So, suka,
Ulo.
Oh.
langis.
Langis yan, ilalagyan lang yan.
Sige, happy birthday. Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo sa mga taong mga sumuporta sa iyo?
Ako yung, ako yung nakikita dyan.
Ha?
Hindi.
At nang matapos na nga ang kasiyahan, kami nga ay babalik na sa bayan kung saan ay ihatid namin ang aming lula at ito nga ay aming ipapacheck up. So kasama ko ang aking mga pamangkin sa pinsan, pamangkin sa tuhod, pamangkin sa paa.
Sana all naka-GoPro.
Bro.
Si Kuya, naka-GoPro si Kuya. Vlogger yan. Hindi na. Kebe.
Kala nyo ha. Ayan, mga chicks. Mga puyat yan, pag pagsayawan yan.